Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang inyong updated weather forecast para sa gabing ito. Huwag kalimutang i-like, i-share ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time updates. Ayon pa rin sa pinakahuling ulat ng PAGASA, patuloy pa ring naaapektuhan ang ating bansa ng Intertropical Convergence Zone, I T C Z, na nagdadala ng mga kaulapan at scattered rains and thunderstorms, lalo na sa Caraga Region, Davao Region, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Ang mga pag-ulan ay maaaring magdulot ng pagbaha at landslide, kaya pinapayuhan pa rin ang ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar na mag-ingat. Kasama rin dito ang mga nasa Quezon Province, Bicol Region at Eastern Visayas dahil sa epekto ng easterlies. Samantala, ayon sa PAGASA, napapansin na unti-unting pag-iral ng hangin mula sa southwest, senyales ng muling pagbabalik ng southwest monsoon o habagat. Sa latest satellite image, makikitang maulap sa Palawan, indikasyon na muling umiiral ang epekto ng habagat. Habang humihina ang epekto ng easterlies, mas maraming pag-ulan ang inaasahan sa western section ng bansa sa mga susunod na araw, kabilang ang Western Visayas at ang western part ng Luzon. Sa kasalukuyan, wala pang namumuong low-pressure area, ngunit posible pa rin ang pagbuo nito sa mga darating na araw. Ang lagay ng panahon bukas, June twenty-two, twenty twenty-five, sa Luzon, mananatiling partly cloudy to cloudy skies ang malaking bahagi ng Luzon maliban sa Bicol Region, particular sa Legazpi, kung saan patuloy ang maulap na kalangitan at pag-ulan. Ang temperatura sa sa Metro Manila, inaasahan ang temperatura na mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, sa Baguio ay mas malamig na posibleng umabot mula seventeen hanggang twenty-four degrees Celsius, sa Laoag ay bahagyang maiinit na nasa pagitan ng twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay makakaranas ng mas mainit na panahon na aabot mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius, at sa Legazpi ay inaasahan ang temperatura na mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, asahan pa rin ang mga scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng Palawan at Western Visayas, gayon din sa ilang bahagi ng Mindanao. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, ang magdudulot ng ulan ay ang localized thunderstorms.
Ang temperature sa Puerto Princesa, inaasahan ang temperatura na mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Cebu ay bahagyang maalinsangan na posibleng umabot mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, ganon din sa Cagayan de Oro na may inaasahang temperatura mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao ay bahagyang mas mainit na posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa sea conditions, wala pong nakataas na gale warning sa ngayon, kaya ligtas pa rin ang paglalayag sa karamihan ng karagatan. At sa ating three-day weather outlook, Monday to Wednesday, Metro Manila, partly cloudy to cloudy skies mula Monday hanggang Tuesday. Sa Wednesday, magiging maulap na dulot ng muling pag-iral ng southwest monsoon. Baguio City and Legazpi City, maaliwalas pa rin ang panahon mula Monday hanggang Wednesday, ngunit may posibilidad ng localized thunderstorms. Metro Cebu, Iloilo, Tacloban, maulap at may pag-ulan sa Monday, ngunit magiging mas maaliwalas na sa Tuesday at Wednesday na posibleng may localized thunderstorms. Mindanao, Metro Davao and Cagayan de Oro, maaliwalas mula Monday hanggang Wednesday. Zamboanga City, maulap at may mga pag-ulan sa Monday, ngunit magiging maaliwalas sa Tuesday at Wednesday. At iyan ang ating lagay ng panahon. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kababayan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click na rin ang notification bell para laging updated sa mga susunod na weather updates. Stay safe!